Two, three.
Another day with Mommy Loves. Saan tayo asawa?
Dubai.
Dubai. So sinet ko na yan. zero zero kilometers. twelve eighteen kami alis. Let's go. one oh eight. Nasa kalagitnaan tayo ng biyahe. Stop over kami sa isang restaurant dito. Ayaw. So yun kape. Nag-upgrade tayo ng vlogging natin para hindi ganito oh, lakas ng boses ko. Ayan oh, bumili tayo ng microphone, Holyland, four hundred fifty-nine dirhams. So tara. Bilhin na natin yan. Cash! <laughs> Cash! Okay. Chowking! Kami ni Missus Walang ganito sa Al Ain. Woo, ito. Yeah, boy! Meal for two. Swap, swap na this. Ah, ito yung sa'yo, asawa. <laughs> Gusto, anong gusto mo, rice?
Mix mo.
Anong gusto?
Yan.
Ito, ito gusto mo? <laughs> Okay.
Dapat.
Akin to. Let's go! Chowking!
Sarap.
Mm. Sarap, Chowking! Main event, asawa. Halo-halo. Kaya mo pa? Kaya pa? Uh, halo-halo, Chowking! Ah, ito pala ang uh, point of view ng pagsakay ng public transport sa uh, papunta sa Satwa. Grabe, men, no? Solid, no? Hirap din pala bumiyahe. <laughs> Dami, men, no? Dami nila, no? Abang tayo next. Mga tol, may isa tayong tropa nakita dito sa Al Satwa.
Sir.
Anong pangalan mo, tol?
Bal, sir, bal.
Bal, mukhang putok-putok din sa gym si paring Bal, oh.
Dito lang, sir, sa...
Ah, macho din eh. Oh.
Dito lang sa park, sir. But, what lang.
<laughs> Ah, sa park.
Ah, dito.
Ah, ano ka? Isa kang anong tawag doon?
Calisthenics, sir.
Calisthenics. Aba, napakahusay. Calisthenics si brother. Hindi tayo mahusay dyan, pero pag-aaralan natin yan. Ano pangalan mo, tol?
Bal, sir.
Sir Bal. Ayan. Sige, picture tayo, to, Tropang Bal.
Ah.
Ba ako, sir, ah. Yes, sir, ah.
Oh, sige, sige.
Thank you, sir.
God bless din.
Sir Weedman.
Hey, isa na naman, tropa. Ayan, nakita kita nagsusumay ka doon.
Ang init.
Yes, sir.
Oo, ayan, ayan. Ano pangalan mo?
Sir, ikaw, sir, Magic Jersey. Magician ako rin sa Dubai.
Ay, Magic Jers, may isa ka bang trick na gustong ipakita ngayon? Isa nga, isa nga, pamamanghain tayo. Parang Jericho Magician Jers. Sige nga.
Promote mo. <laughs>
Di ba, di ba? Ah, ba bago ang lahat, pare.
Sige, sir.
Si, si Magician ang uh, mamagikin natin.
Sige, sige.
Nakita mo to lighter na to.
Okay.
May sticker yan, both side.
Talaga na.
Di ba? Pag ginanyan ko na yan, nawala pare, oh, nawala yung sticker. <laughs>
Sige, sige. Sir, iPhone, ah, naka-iPhone user ka, right?
Okay.
Okay, sige. Dahil iPhone user ka, open mo lang yung hand mo, sir.
Okay, ganito. Pero pakita natin, madam.
Wait lang.
Meron tayong brightness, meron tayong volume.
Hmm?
Snap ko lang yung finger kong ganyan, sir. Tingnan mo mangyari ah. Ito yung nangyari. Kusa siyang nagta-touch. Yung magic, yung phone, kusa siya nag-ghost touch. Gamit lang yung hand mo. Tingnan mo, sir. One, two, nasira na yung cellphone, sir. Ito yung maganda rito, sir. Kahit mag-picture tayo. One, two, three. Yung picture, ganun pa rin siya. Kahit i-close mo yung phone, ganun pa rin yung phone. Diba? Ito yung maganda rito, sir. Para ma- makuha mo lang siya, sabihin mo lang, Weedman.
Weedman!
Isa pa, sir. Weedman.
Weedman!
Ah, tingnan mo, sir, ah.
Uy! Maandar si Mare! Lupit, gago! Pinasikat tayo ni Magic Jers! Tol, thank you! Magician ka nga! Lupit mo lang eh, ano? Ayun pala, nakaka-surprise din sa Al Satwa kanina pa. Ano ba yung mga kainan dito, pare?
Marami, sir. Marami mga kainan dito kaso wala lang.
Okay, pare!
Nabasa ko lang ang post mo nang naghanap ka ng bar kaso wala rito.
Walang kainan na may baboy. Ah, sige, sige.
Dati sa Chelsea meron.
May inuman ba dito?
Dito wala sa Rica.
O siya, pare. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Tag mo ako dyan, tag mo ako dyan.
Salamat, thank you. Ah, sige sir. Sige, sige. Thank you, thank you.
Ayun, Al Satwa Boys! Hello!
Sige sir,
<laughs>
Galing ng misis ko.
salamat.
Mak! Temple Runners yun. Habang sa biyahe kami, oh. Lupit, oh.
Baliw ka talaga doon.
Binibasic niya lang, guys, oh. Pro- professional Temple Run player. Pak! Lupit, oh. Wow! Pa panis, oh. Galing, oh. Galing, oh. Galing, oh. Nakaslide lang lagi. <laughs> Galing, oh. Oh. Galing, oh. Sakit na ng likod ng karakter niyan. Babot, parang wala pa kasama yung ulo, ah. Nung may video, ah. Pak! <laughs> Oh. Partida, partida. Oo.
Temple Run yan.
Oo, tatalunin ko ang score mo, one twenty-eight, di ba?
Ah, sige, sige, sige.
Panis. Oh. Ito yung, oh. Daya, nalaglag agad, tol. Kagandaya. <laughs> Ayoko na. Ikaw na.